Okay viewers, simulan na natin ang ating Quiz Bee. Okay players, handa na ba kayo?
Uh, ready na. Uh, ready na.
Okay. Ang unang tanong, kamay sa dibdib. Sino ang pumatay kay Magellan? Ang initial niya ay L L.
Lito, Lapid.
Mali, tiga Cebu itong hinahanap natin.
Leto, Lapid.
Mali pa rin, inuulit-ulit ang kanyang pangalan.
Leto, Leto, Lapid, Lapid.
Mali, ang tamang sagot ay Lapu-Lapu. Ano ba naman kayong dalawa? Okay, bawi kayo. Next question. Kamay sa ulo. Saan sa Maynila binaril si Rizal? Ang lugar na ito ay nagsisimula sa letter L. Saang lugar ito?
Lawton.
Mali, lumagpas ka.
Ay, nakatulog ako.
Makikita din ito. Makikita din dito ang kanyang monumento. Saang L ito?
Lumang piso.
Samuel Joseph, mali. Ang tamang sagot ay Luneta. Ano ba naman kayong dalawa? Patanga-tanga kayo. Mario Joseph, saan ba kayo nag-aral? Okay, bawi-bawi. Next question. Kamay sa balikat. Ang tanong, ano ang pambansang puno ng Pilipinas? Nagsisimula ito sa letter N.
Niyog.
Mali, mas matigas pa.
Niyug.
Mali pa rin. Ang punong ito ay hindi namumunga.
Niyug na baog.
Ay, naku po, Mario Joseph, ano ba naman na yan? Ang pinagsasabi nyo, ang tamang sagot ay Nara. Hmm, ayaw ko na nga.